Kumusta, mga ka-horror? Ako si GL at ito ang I Love Horror page. For today's video, samahan niyo akong tuklasin ang Teatro Tapia ng San Juan, Puerto Rico. Isang teatro na puno ng sining, kasaysayan at mga lihim na hindi naiwang nakatago. Handa na ba kayong matakot? Tara, samahan niyo ako. Ang Teatro Tapia, itinayo noong 1824 at binuksan noong 1832, ay isa sa pinakamatandang teatro sa buong Puerto Rico. Una itong kilala bilang San Juan Municipal Theater. Ang lugar na ito ay naging saksi sa napakaraming opera, ballet at pagtatanghal mula sa mga kilalang artista ng panahon. Ngunit, hindi lang ang sining at musika ang naiwan dito. May mga anino ng kasaysayan na tila ayaw iwan ang entabladong ito. Noong 1930s, ang teatro ay unti-unting napabayaan at halos gibain noong 1940s. Sa kabutihang palad, si Mayor Felisa Rincon de Gautier ang nagligtas dito at muling naibalik ang sigla nito bilang sentro ng sining. Kasabay ng muling pagkabuhay nito, ang mga kwentong kababalaghan ay nagsimulang magparamdam. Ayon sa mga empleyado at bisita ng teatro, ang pinakakilalang espiritu ay isang babaeng mananayaw na nagpakamatay noong 19th century. Sinasabing tinapos niya ang sariling buhay matapos siyang pagtaksilan ng kanyang kasintahan na isang kapwa-artista. Mula noon, ang kanyang presensya ay palaging nagpaparamdam sa balkonahe ng teatro. May mga ulat din ng mga manonood na nakikitang may nakaupo sa isang bakanteng upuan sa itaas. Suot ang isang antigong puting damit. Ang mas nakakakilabot, ang mga mata ng babaeng ito ay tila nakatitig sa entablado, na parang naghihintay ng isang pagtatanghal na hindi matatapos. May mga pagkakataon pa na kapag nilapitan ang upuan, nawawala ang figura na tila usok lamang. Hindi lang ang balkonahe ang puno ng kababalaghan. Sa likod ng entablado, maraming mga aktor at teknikal na tauhan ang nag-ulat ng mga tunog na yapak na tila nagmumula sa isang naglalakad, kahit wala namang ibang tao sa paligid. May mga pagkakataon na ang boses ng isang lalaki ay naririnig mula sa dilim, tila nag-uutos ng linya mula sa isang dula. Ang iba ay nagkwento ng mga biglaang pagsara ng ilaw at mga pinto at kusang bumubukas at nagsasara ito. Ang mga tunog na mahihinang palakpak mula sa madilim na audience area ay isa rin sa pinakakilalang kababalaghan dito. Ang mga naririnig na palakpak ay sinasabing mula sa mga kaluluwang naiwang bihag ng sining at teatro. Noong 1987, muling nirenovate ang Teatro Tapia upang mapanatili ang kagandahan nito bilang cultural landmark.
Ngunit ang mga kwento ng kababalaghan ay nanatili. Sa kasalukuyan, ang teatro ay patuloy na dinadayo, hindi lang para sa mga pagtatanghal, kundi para sa kakaibang takot at excitement na dulot ng mga hindi maipaliwanag na presensya. May mga paranormal investigator na nagsagawa ng pagsusuri sa teatro. Ang kanilang mga kagamitan ay nagtala ng hindi maipaliwanag na fluctuations ng temperatura at mga tunog na paghinga kahit walang tao sa paligid. Ang Teatro Tapia hindi lamang isang kasaysayan at sining, kundi pati na rin ang mga kwento ng kababalaghan. Ang mga pader nito ay puno ng bulong ng nakaraan, mga kwentong nagsasabing hindi lahat ng nanatili rito ay mortal. Ano sa palagay niyo, mga ka-I Love Horror? Totoo kaya ang kwentong ito? Comment your thoughts in the comment section below. Ako si GL at ito ang I Love Horror. See you in my next story and don't forget to like this video, share, and follow me for more Tagalog historical story. God bless everyone. Keep safe.